Guys, first time ko dito sa Panglao. Ayan o. Dito tayo sa Henann Resort. Wow, Henann Resort! Dito sa Alona Beach, Alona Beach, Panglao, Bohol. <laughs> Grabe tahimik dito. Ako lang mag-isa dito. Ano? Grabe. Ang linaw ng tubig. Ang linaw ng tubig dito. Tingnan niyo. Basa gid ni ron. Meron sana silang buting dito. Yung pang ano talaga, surfing. Kailang 700 ang renta. Dito na lang ako sa libre. Ha! Libre lang to. Ang sarap ng libre. Basta libre. Sarap. Mababaw lang naman dito. Grabe. May allergy kasi ako. Yung ulam namin kanina, yung breakfast, itlog, at saka ano ba yun? Bacon. Yun, ito yung resulta. Nagkaka-allergy tuloy ako.